Good afternoon, mga idol. Andito tayo ngayon sa bayan po ng Santa Cruz, San Manuel, Isabela, at andito tayo dito sa Las Regnant, dito po sa resort, mga idol. At ating titingnan po mga resort po dito sa Las Regnant, dito sa Santa Cruz, San Manuel, Isabela, mga idol. Napakaganda dito, mga idol. Ganda, sobra. Pati mga pool, napakaganda, mga idol. Sobrang ganda po dito, mga idol. Kung gusto nyo pumunta dito at mamasyal dito sa Santa Cruz, San Manuel, Isabela, punta nyo itong Las Regnant po, mga idol. Napakaganda po, almost 10 hectare po yata ito, mga idol. Napakaganda po ang mga swimming pool dito, mga idol. Mamamangha kayo sa sobrang ganda po. At hindi po pa natin nalibot itong loob nitong Las Regnant at maluwang po, mga idol. Ayan po mga tao, mga idol, nagsiswimming pool.
Diyan ka lang sa may kwan.